Happy Halloween, mga ka-Happy Thoughts. November 1 is All Saints Day. Pag-usapan natin ay tungkol sa mga santo. Bakit nga ba ang November 1 ay sinabing All Saints Day? Ito daw yung araw na pinagdiriwang ang mga santo. Sunod na tanong, bakit ang undas, ang pagtitirik sa kandila ay November 1? Ay araw ng mga santo. Maraming tanong, bakit daw yung November 1 doon nagpupunta sa sementeryo para magtirik ng mga kandila? Dapat daw November 2 dahil All Saints Day ang November 1. Pero hayaan mo na sa kanila yun. Ang pag-usapan natin, yung mga saints, yung mga santo. Ikaw, para sa'yo, ano ba yung santo? Para sa akin, banal na tao. Perpekto. Walang kasalanan. Malapit sa Diyos. At pagpapala. Banal na tao. Sunod kong tanong, ikaw ba ay naniniwala na pwede kang maging santo? Nung tinanong sa akin yan, awkward talaga ako. Kasi ang alam ko, ang mga santo ay perpektong tao, mga banal na tao. Hindi kasi ako banal. Hindi kasi ako perpekto. Pero may nagsabi sa aking tao, isa sa pinakare-respeto kong mentor. Nung araw na yon, nung training na yon, nagmarka talaga siya sa akin. Kasi halos umiiyak ako after ng realization ko. Sabi niya sa akin is ito. Tandaan niyo ito, mga ka-Happy Thoughts. Dick, hindi mo kailangang maging perpekto. Dahil sa mata ng Diyos, ikaw ay kompleto. Alam mo ba, iba yung pakiramdam ko nung sinabi niya sa akin yun. Talagang feel na feel ko. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi November 1 ngayon, araw ng mga santo, mga banal.
Ang point is, hindi mo kailangan na maging perpekto para maging malapit sa Diyos, para makakuha ng pagpapala ng Diyos. Yung mga banal daw kasi, sila yung mga malalapit sa pagpapala ng Diyos. Yes, totoo. But alam mo ba, katulad nga nung sinabi nung ninong ko, na mentor ko, na hindi ko kailangan na maging perpekto para dahil sa mata ng Diyos ako ay kompleto. Sobrang nai-inspire talaga ako sa linyang yun. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Nahihirapan din kayo for sure sa mga bigatin ng buhay, sa mga hamon ng buhay. Kung ikaw ay nandoon sa pagtawid, nandoon sa kagustuhang may mabago o gustong magbago, yung pagkatao mabago, yung buhay mabago, mahirap. Totoo. Yung holiness, yung pagiging banal ay malapit sa blessing. Selected. Eh kung ikaw yung taong sa tingin mo hindi ka ganun, wala na kagad, X na kagad. Pero yung linyang yun, hindi mo kailangan na maging banal. Ay, sorry. Hindi mo kailangan na maging perpekto. Dahil sa mata ng Diyos, ikaw ay kompleto. Walang pinipili. Kahit pasira ulo. Parang santo. Alam nyo ba na ang mga santo ay tao din? At maraming santo na dating makasalanan bago sila naging santo. Name it. Babae, Magdalena. Lalaki, Saint Benedict. Marami sila. May mga santo na dating maniningil ng buwis. May mga santo na bata. Lahat for sure may nagawang kasalanan. Parang tao. Tayo. Kaya kung bumabagabag sa atin, kung makakayanan natin ang hamon ng buhay, kung makakareceive ba tayo ng grasya or awa ng Diyos, lahat po tayo ay kompleto para sa mata ng Diyos.
Hindi lang po yung pagpapala ng Diyos ay dun sa mga taong nasa loob ng simbahan na mga nakaputi. Although goods na mapunta tayo dun. But, kung hindi mo kaya na magpakaputi pa, it's okay, but time to time, nandoon yung pagnanais mo para magbago. Bakit? Yung pagiging banal or holy ay blessing. May tamang paraan po na natutunan ako dun sa verse natin for November 1, Mateo 5, 1 to 12. Being holy is blessed. Paano ka magiging mapalad? Ang sabi doon sa Mateo, mapalad ang walang inaasahan kundi ang Diyos. One pointers, paano mapalapit sa Diyos. Kung masyado tayong nagwo-worry sa mga bagay natin, mga bagay-bagay na pangangailangan natin sa buhay, sa pang-araw-araw, mahihirapan tayo dun sa holiness, sa pagiging mapalad, sa pagiging blessed. Kasi sinabi ni Jesus, mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos. At kabilang sila sa kaharian ng Diyos. Umasa, manampalataya sa Kanya na hindi niya tayo pababayaan. Huwag natin isipin na makasalanan tayo at wala tayong karapatan sa mga biyaya sa lahat ng bagay dito sa mundo. Hindi po. Dahil sa mata ng Diyos, pantay-pantay tayo. Namumroblema, mapalad ang nagdadalamhati, nahihirapan dahil sila ay aaliwin. Mapalad ang mga mapagkumbaba. Yan yung mga paraan pala eh. Naisip ko ha, para magkaroon tayo ng blessing. So, hindi natin kailangan maging santo para mabless tayo. Hindi natin kailangan maging makita na maputing-maputi, maging perpekto. Ang kailangan lang natin ay walang ibang aasahan kundi ang Diyos.
Mapalad ang nahihirapan na mga umaasa sa Diyos, nagdadalamhati, umaasa sa Diyos, sapagkat yung Diyos, tayo ay aaliwin. Mapalad ang nagpapakumbaba, dahil tatamuhin nila ang pagpapala na pinangako ng Diyos. Tindi, di ba? Kung ililinya-linya natin, yun yung mga way. Ito pa. Mapalad ang may matinding hangarin na sumunod sa Diyos. Yung kagustuhan mo, importante nandoon. Mahirap magpakabuti, mahirap magbago. Pero kung meron kang matinding hangarin, mapalad ka. Little by little, sabi ng kanta. Little by little, Jesus is changing me. Yan po yung nararanasan ko from year to year. Then, mapalad ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Intention. Yun. Yun yung binibigay na guidelines. Mapalad ang gumagawa ng paraan para sa kapayapaan. Ituturing ng mga anak ng Diyos. O, di ba? Ang tanong, gumagawa ba tayo ng kapayapaan o paraan para magkaroon ng kapayapaan? Pag may kagalit ka ba? Willing ka bang makipag-reconcile, makipagbate? Or instead na marahas na pamamaraan kapag makikipag-tackle ka sa mga issue mo ng buhay, gagawin mo is in peaceful way. Puno ng kapayapaan doon. Then, mapalad ang mga inuusig dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Anong ibig sabihin nun? Meron tayong paninindigan sa pagsunod sa tama sa utos ng Diyos. Mapalad ang inuusig dahil sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kinakalaban tayo minsan ng sarili natin. Minsan, ibang tao kinakalaban tayo. Pero mapalad ka kung nagagawa mo or ginagawa mo yun or nangyayari yun dahil gusto mong sundin ang kalooban ng Diyos. Mapalad ang minamaliit at pinaratangan ng pawang kasinungalingan. Dahil sa akin, magsaya at maggalak kayo sapagkat malaki ang inyong gantimpala.
Doon pa lang, nakita ko na na hindi mo talaga kailangang maging perpekto dahil sa mata ng Diyos tayo ay kompleto. Hindi man tayo santo, hindi man tayo perpekto, hindi man tayo sinasabing banal na tao, basta nandoon yung pagnanais natin na sundin ang kanyang kalooban, nandoon yung sa gitna ng problema, wala tayong inaasahan kundi ang Diyos at naniniwala tayo na hindi tayo pababayaan sa kabila ng ating kahirapan ng pighati. Mapalad tayo dahil nandiyan siya para sa atin. Kaya ka-Happy Thought, kung sa ngayon mabigat ang iyong pasan, si Jesus lang ang ating lapitan. Tiyak, makikita mo ang kasiyahan. So ano? Gusto mo na rin bang maging banal? Hindi mo kailangang maging perpekto. Dahil sa mata ng Diyos, lahat tayo kompleto. Mapalad ka, kaibigan.